Pastor Rene Moralde at Sir Rene Lopez nagbigay ng hamon sa Lighthouse Taguig. Ano kaya ang mga natutunan ng ating mga members? Kakatapos lang ng Vacation Bible School 2023, paano nga ba naging pagpapala sa mga kabataan? Kahon-kahon na vitamins na ipamahagi sa ilang paaralan sa Taguig. Monthly fellowship ng ating Ekklesia at Lighthouse One, ano nga ba ang mga kaganapan? Lighthouse Capalonga Outreach, nagpapatuloy. Taguig Ballers kontra Cainta Overcomers, sino nga ba ang nagwagi? Paghahanda sa kauna-unang Recognition Sunday sa ating Ekklesia, alamin! Isang kamangha-manghang testimony mula sa isa sa ating adult men, alamin! Nalalapit na Thanksgiving First Fruit, kamusta na nga ba ang paghahanda? Nagbabalita mula sa Lighthouse Taguig, magandang araw sa inyong lahat. Ako si Celestina Lawag, magbabalita sa inyo ng mga kaganapan sa ating Ekklesia. Naimbitahan ng ating pastor sina Bishop Rene Moralde ng Lighthouse Marikina at si Sir Rene Lopez ng Lighthouse Tatalon na mag-preach sa ating noong linggo, July 30. Nagbigay ng isang napakagandang exhortation ang ating mga naging bisita patungkol sa ating nalalapit na First Fruit Thanksgiving. Si Bishop Rene Moralde ang nagbigay ng exhortation sa Morning Coming Together ng Taguig at ibinahagi niya ang mga dapat na maging motibo natin sa pagbibigay ng First Fruit Thanksgiving. Sa Evening Coming Together naman, nagbigay ng exhortation si Sir Rene Lopez at ibinahagi naman ni Sir Rene kung papaano tayo dapat magtiwala at sumunod sa salita ng Panginoon. Isang masigla at masayang Vacation Bible School ang ginanap sa ating auditorium noong July 31 hanggang August 5. Dinaluhan ito ng 102 na mga bata, kasama din nila ang kanilang mga magulang noong graduation. Ito ay may temang The Good Planet Loving God Creation. Ang VBS ay isang community ministry na naglalayong abutin ang mga kabataan sa ating komunidad. Isa rin ito ang pagkakataon upang makapaglingkod ang ating mga members. Iba't ibang ministry ang involved sa great work na ito: Children's Department, Kitchen Ministry, LMM, Driving Ministry, Arts and Decors, at Ministry of Supplying para sa sponsors. Para sa ibang detalye, panoorin natin ang ulat ni Sheila Lawag.
Narito po ako ngayon sa Lighthouse BBC Auditorium kung saan kasalukuyang ginaganap ang graduation ng mga batang nagsipagtapos at nakakumpleto sa 5 araw ng Vacation Bible School. At para sa karagdagang kaalaman, kasama ko po ngayon si Teacher Yuri mula sa Explorer. Hello po, Teacher Yuri. Kumusta po ang experience nyo sa pagtuturo dito sa VBS bilang first-time teacher? At ano po yung sa tingin mong impact nito sa'yo at impact din nito sa mga bata?
So good morning. As a first-time teacher dito sa VBS, syempre, it's hard, but at the same time, very fulfilling. Kasi kailangan mo siya ng mahabang pasensya and a great sense of purpose na I'm here para sa ikaluluwalhati ng Panginoon. Ang impact naman nito sa aming mga teachers is, ito na yung opportunity na binigay ng Panginoon para makabahagi kami ng salita niya at makilala ng mga bata ang Panginoon. Ang impact naman nito sa mga bata is, ito na yung first step nila para patuloy na mag-connect sa Panginoon.
Salamat po, Teacher Yuri. Ano? Atin naman pong alamin ang experience ng isa sa mga estudyante ng VBS. Kasama ko po ngayon si Kuya Leonardo mula sa klase ng Travelers. Good morning po. Sa 5 araw po ng klase nyo dito sa VBS, ano-ano yung mga natutunan mo na maaari mo pong mai-apply sa iyong buhay?
Natuto po ako ng salita ng Panginoon at ito po ang bagong journey ko ng para i-share po sa iba.
Ayan, maraming salamat po, Kuya, no? At ito po ang mga balita patungkol sa Vacation Bible School 2023. Muli, ako si Sheila Lawag, nagbabalita mula sa Lighthouse Balita.
Salamat, Sheila! Namahagi naman ng vitamins sa apat na paaralan sa Taguig. Ito ay galing sa The Great Lighthouse Foundation, Inc. Sa pangunguna ng ating Pastor Joel Cornelius, kasama ang mga teacher na sina Ma'am Jennifer Cornelius at Ma'am Rhea Golberto, nakapamahagi ng ilang boxes of vitamins noong August 3 sa Napindan Integrated School, Tipas National High School, Ricardo Papa National High School at sa Senator Renato Compañero Cayetano Memorial Science and Technology and High School. Dahil dito, sa biyaya ng Panginoon nagbukas ng panibagong oportunidad para sa ating eklesiya. Personal na inimbitahan ng ating Pastor Joel na maging speaker sa in-service training ng mga teachers sa Tipas National High School. Pagkakataon din ito upang makapaglingkod tayo sa community gamit ang Brigada Eskwela. Ito din ay paghahanda sa campus ministry na isasagawa ng ating eklesiya.
Para naman sa ating balitang fellowship, nagkaroon ng joint fellowship ang ating eklesiya sa pangunguna ng mga adult noong nakaraang linggo. Ito ay ang monthly fellowship na ginaganap tuwing huling linggo ng buwan. Nagkaroon ng masayang singing at games. Nagbigay naman ng maiksing testimony ang ilan sa ating mga members na dumalo sa nakaraang stewardship emphasis. Nagkaroon din ng exhortation mula sa ating kapatid na si Brother Ernie Celorin patungkol sa kung paano natin kinakailangan ang tulong ng Panginoon upang maintindihan, matutunan at malampasan ang mga bagay na akala natin ay alam at kaya natin mag-isa. Gayon din naman ang Lighthouse One nag-fellowship noong Biyernes ng gabi, August 4, na ginanap sa ating building. Nagbahagi naman ng exhortation si Brother Jerry Aruta patungkol sa grace ng Panginoon. Para naman sa ating Lighthouse Capalonga Update, sa biyaya ng Panginoon ang gawain sa Capalonga Camarines Norte sa pangunguna ni Pichi Primo kasama ang kanyang may bahay na si Nanay Chris Gualberto ay nagpapatuloy sa biyaya ng ating Panginoon. Mayroon silang singing at giving. Patuloy ang mga members doon sa kanilang paglilingkod. Para sa ating nalalapit na Recognition Sunday, 15 ating mga young people na graduate at mga nagkamit ng award sa kanilang mga paaralan ay register na sa nalalapit na great event na ito. Ito ang kauna-unahang Recognition Sunday sa ating eklesiya na naglalayong parangalan ang ating mga kabataan sa kahusayan na ipinamalas nila sa kanilang pag-aaral. At ito ay dahil sa mayamang biyaya ng ating Panginoon. Cainta Overcomers nanaig laban sa Taguig Ballers sa semifinals ng Alab kung saan nagtapos ang laro sa score ng 68-66. Ayon sa pahayag ng team captain ng Taguig Ballers na si Noli Idusma, sa kahit anong competition ay mahalaga ang pagpaplano, paghahanda at pag-execute ng mga strategies upang mapagtagumpayan ang kahit anumang competition. Dagdag pa niya, natalo man sila ng Cainta, nag-enjoy naman sila sa fellowship kasama ang mga kapatiran sa Lighthouse Cainta. Para sa ating testimony of faith, kamakailan lang ay nagkaroon ng material blessing ang pamilya Carranza. Pinagpala sila ng Panginoon sa sasakyan na Mitsubishi Adventure nitong nakaraang buwan na agad naman nilang ibinahagi sa ating eklesiya upang maging service vehicle. Ito ay naging kagamit-gamit sa nakaraang VBS at sa ilang weekdays coming together.
Para sa ating testimony of faith, kasama ko po ngayon si Tatay Ed Carranza upang magbahagi ng kanyang patotoo at maging hamon na rin ito sa bawat isa sa atin. Magandang araw po, Tay. Nais ko lang po malaman kung paano po ninyo naging commitment at handog ang adventure para sa Ekklesia.
Actually, iha, sa matagal ng panahon, nagpaplano ako bumili ng sasakyan, pero hindi talaga yung for the use na Na katulad niyan as full-time halimbawa. Ang pinaplano kong sasakyan kasi yung pang-personal. Something like Wrangler. Ganyan. Kaya lang, over the years, wala akong nakikitang mura. Until one time, tinanong ko si Pastor, may pinakita ko sa kanyang picture. Sabi ko, "Ito Pastor, maganda ba ito?" Sabi niya, "Pangit na yan." Sabi niya, "Huwag mo nang kukunin." So until one time, papunta kayo ng Tatalon, parang coding yung Urban na isa-swap kay Pastor Diaz.
Opo, opo. Opo.
Before that, mga 3 days, si Nay Marcel, may inaalok sa akin na Revo. Pero hindi ako interesado. Kasi hindi yun ang pangarap kong sasakyan. Kaya lang, nung marinig ko kay Pastor, sabi ko, it's about time siguro na ako kukunin na sasakyan. Instead na pang personal, yung magagamit ng church as a whole. Para hindi lang puro personal na gamit. So yun yung dahilan kung bakit immediately upon knowing kay Pastor na yun nga, coding yung Urban, nag-decide ako na tignan yung sasakyan na yun. At nung makita ko, sabi ko, mukhang worth pa naman doon sa presyo. So, yung araw na yun mismo, Tuesday at that, Tuesday, kinuha namin ni Gilbert yung sasakyan. At siya naman, nagamit ng church ng Wednesday and Thursday. So, yun. Ako, actually ako, kung gagamit ako ng sasakyan, siguro mga once a week. Hindi talaga siya yung full-time, mas enjoy ako na nagmumotor ako. Yun yung dahilan. Kaya, ayun, nasa church na muna.
Yan. Salamat po sa napakagandang patotoo na yan, Tay. Tunay nga po na nag-uumapaw ang biyaya ng Panginoon sa bawat isa sa atin. At ganoon rin po na malaking kagaanan din po iyan. Dahil yun nga po, may karagdagang sasakyan na po tayo. At ayan, ang patotoo ni Tatay Carranza. Muli, ako po si Sheila Lawag, nagbabalita mula sa Lighthouse Balita.
At bago matapos ang pag-uulat na ito, alam niyo bang 6 na linggo na lamang ay ating Thanksgiving First Fruit Sunday na? Kaya naman, isa sa Sentinel ng Lighthouse 1 ang nagbahagi ng kanyang paghahanda dito. Panoorin natin ang ulat ni Mika Sali.
Magandang araw po sa inyong lahat. Nandito po tayo ngayon sa Lighthouse Bible Baptist Church Auditorium kung saan kasama natin ang isa sa Sentinel ng Lighthouse 1 na si Sentinel Rani Barillo upang malaman kung ano nga bang ginagawa niyang paghahanda para sa Thanksgiving First Fruit. Magandang gabi po sa inyo, Sentinel Rani. Meron po ako ditong ilang katanungan. Anong paghahanda po ang ginawa ninyo para po sa darating na Thanksgiving First Fruit?
Sa aking paghahanda, ibang-iba yung gagawin ko ngayon. Last year kasi, meron akong basihan dahil meron akong pumapasok na regular income. Sa ngayon kasi, nag-open ako ng small business. Doon, tinitingnan ko, rinireview ko kung ano yung mga pagpapala ng Panginoon na ibinigay niya sa akin. Hindi naman po pwede sa darating na September, sa ating Thanksgiving, lalapit ako sa Panginoon ng empty-handed, na walang hawak-hawak. At hindi ko naman papayagan yun na gano'n na mangyari. Dahil, Nika, napakayaman ng biyaya ng Panginoon natin eh. At napakarami, Nika, na pinagkatiwala sa atin at ibinigay ang biyaya ng Panginoon. Kaya sabi ko nga, hindi po pwede na yung pananampalataya ko last year para sa ating Thanksgiving ay kapareha ngayon. Kaya very challenging siya sa akin, itong nalalapit na Thanksgiving through First Fruit, na kung paano maibabalik ko sa Panginoon ang mga pagpapala o kumbaga yung pinagkaloob niya rin sa akin na mga yaman. Ayo, wag lang tayong matakot at higit sa lahat, panghawakan lang natin yung salita ng Panginoon, tayuan lang natin kung anong pananampalataya na meron tayo bilang isang mananampalataya.
Maraming salamat po, Sentinel Rani, sa napakagandang kasagutan. Muli, ako po si Nika Salip, nagbabalita para sa Lighthouse Balita. Magandang araw po.
Salamat, Nika. Kaya mga kapatid, tayo ay maging handa at sama-sama magbigay ng handog na pasasalamat sa ating Panginoon sa kanyang mayamang biyaya sa atin. At yan ang mga balitang aming tinutukan ngayong linggo. Ako po si Celestina Lawag at ito ang Lighthouse Balita Taguig. Buong puso nagbabalita sa inyo ng mga bagong kaganapan sa ating eklesiya.